Alam niyo ba kung bakit ko kayo pinupunta dito? Mamimigay tayo ng tig 1,000!
Matapos ang naging isyu ng content creator na si Boy Tapang patungkol sa pera na ginawa nitong saranggola, pinuri naman ito ngayon ng maraming netizens dahil sa pagkakataong ito ay hindi na niya pinaglaruan ang pera, kundi ay ipinamahagi niya. Matatandaan na todo ang naging paghingi ng tawad ni Boy Tapang sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil isa sa kanyang vlog ay sinita siya ng mga ito dahil tila nga raw pinaglaruan nito ang pera nang gawin niyang saranggola ang 1 milyong piso. Ayon sa naging paliwanag ni Boy Tapang, hindi niya raw intensyon na paglaruan ng pera at alam niya raw ang importansya nito dahil nagmula din umano siya sa hirap. Matatandaan din na dahil dito ay inulan si Boy Tapang ng iba't ibang negatibong komento mula sa mga netizens at pinayuhan din siya ng ilan na kung gagawa ito ng content tungkol sa pera ay pamahagi na lamang niya ito. Kaya naman tila pinakinggan ni Boy Tapang ang kanyang mga followers at nitong latest vlog nga niya ay namahagi siya ng tigo 1,000 sa mga tao sa kanilang lugar. Ipinatawag nito ang mga tao sa kanilang lugar at pinalinya upang bigyan ng tigo 1,000 isa-isa ang mga ito. Bakas naman ang saya sa mukha ng mga pumunta sa bahay ni Boy Tapang at nagpasalamat ang mga ito sa vlogger sa halagang natanggap nila mula rito. Komento pa ni Boy Tapang sa bagong vlog niyang ito, "Siyempre magpapasalamat ako sa Panginoon na nagbigay sa atin ng biyaya dahil sa kanya nakapag-share ako ng biyaya sa mga tao. At siyempre, nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa vlog ko." Samantala, kung sa mga huling vlog nga ni Boy Tapang ay halos negatibong komento ang mababasa, ngayon naman ay inulan siya ng mga papuri dahil sa kanyang latest vlog. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. "Wow, tama yan. Share your blessings, Boy Tapang. Kundi dahil sa mga followers mo, wala ka ngayon sa kinalalagyan mo. More blessings onward para gabayan ka pa lalo ni God. Good luck. Ito ang tunay. Dapat suportahan yung marunong mag-share kung anong meron. Ganito dapat. Di gaya ng ibang mga vlogger, puro yabang wala namang naitulong sa mga tao. God bless you, idol, and more blessings to come. Ganyan nga, linisin mo pangalan mo sa mga pinagagagawa mo. Ipamigay mo na lang ang 1 milyon na pinaglaruan mo. Laman ka ng balita sa TV Patrol, 24 Oras, etc. Sa wakas, bumalik ka na din sa dati. Ito yung namiss ko. Lahat ng kapitbahay mo pipila para sa biyaya. God bless you mo."